Morning guys, morning mga nanay. May papakita pala ako sa inyo ngayon. Maaga pa, mga ano pa lang, mga 8:20 plus. Ayan, ayan yung oras. Kaya napakugising kasi, syempre may estudyante tayo. Ngayon naman, may asikasuhin tayong mga maliliit. Papakita ko sa inyo mga guys, mga nanay. Ayan po sila. Ano pa lang sila, magto 2 months sila nitong January 22. Ayan, di ba? Di ba guys? Mga ano sila natutulog. Pero tingnan nyo kasi hindi pa sila kumakain, hindi na nagpapadidi yung nanay. Kaya ang ginagawa namin, pinapakain namin sila ng cerelac at saka gatas. Ayan, tingnan nyo guys ha. Ayan, tulog yan. Pag pinapatunog ko tong ano, kainan nila, magsisilabasan yan. Oh, alerto. <laughs> Oh, di ba guys? Ayan, ayan, ayan. <laughs> Alam nila pakakainin na sila. Titimplahan muna natin sila ng cerelac pang-agahan nila. Ito lang naman yung ano ko guys, tinitimpla. Ganito lang karami. Teka, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung cerelac nila. Pwede naman kahit anong flavor cerelac. Take note guys ha, magto 2 months pa lang sila nitong January 22. Hindi na nagpapadidi yung nanay, kaya kailangan natin i-survive. Yan. Mag-ano tayo ng hindi naman masyadong ano, para sa kanilang dalawa. Ayan. Ayan. Mga ano lang siguro yun, mga 2 tablespoon. Yes. And then of course, mainit na tubig. Ayan, thermos. Mainit na tubig, lagyan natin. Teka lang. Lagyan natin ng mainit na tubig, yung katamtaman lang. Pero wag masyadong baska guys ha, kasi ano tawag doon, yung baka kasi titibihin. Mahirap magdukot ng ano nila, tibi sa kanilang puwet kasi hindi nalabas-labas. Yes, ayan. Ito yung ano, hahalo natin. Ayan. Hindi siya malapot na malapot. Tama lang po. Hindi siya malapot na malapot. Tama lang po. At hindi rin naman siya yung basang-basa. Basta tama lang yung timpla niya. Ito. Hanggat sa mag-ano sila guys, magti 3 months bago sila pakainin ng mash na ano na puppy food. Yung puppy food naman ay bibigyan nyo pag 3 months sila. Iano nyo ng mainit na tubig, bantuan, tas imamash nyo kasi hindi pa sila pwede sa mga matitigas. At of course, kasi mainit siya, kailangan natin palamigin bago natin ibigay sa puppies lang. Palamigin muna na. We have to make sure na malamig na yung ano, cerelac para hindi naman sila mapaso. Ayan, malamig na po siya. Kaya ibibigay na po natin sa ating puppies. Hey! Hello!
Oh, tignan mo lumapit. Teka lang, yung isa nasaan? Ay! Ito na! Come here. Come here, come here. Come here, come here. Come here. Ayun, ayun silang dalawa. Ayun. Ayun, kakain na yan sila. Ayun. Kain ka. Yung isa naman. Oh. Give way, give way, give way. Give way. Give way. Sige, kain. Hindi niya maabot. Kain, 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 kain. Naku, ang takaw ng puti. Ang takaw. Ang takaw ng puti. Pakainin mo yung maliit. Oh, ayan. Sige, dali, dali. Kain. Kasi hindi niya maabot. Kain.
Sino?
Kain.
Nagising niya na?
<laughs> Hindi niya kasi maabot yung ano.
Why, why, why?
Ano kasi yung ulo nila eh.
Ang puti kasi ang takaw. Ayan, ang takaw talaga. Yan po. Kainin natin yung puti.
Abi, kainin mo gatas.
Ayan.
Isang labiya.
Ayan.
Kainin mo gatas.
Oh, nabusog na, busog na, busog na yung ano, oh.
Isang labiya.
Yung puti, namuroy na, namuroy.
Iinom gatas, gatas.
Ayan.
Ang aming labiya.
Ayan. Pag may tira naman, tinatabi ko kasi mamaya, pwede naman nilang anuhin.
Inamurani. Iinom ng gatas. Ang aming labiya. Inamurani. Na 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 na. Iinom gatas.
Kulit ng mukha eh.
Ang aming labiya.
Kulit ng mukha.
Ayan. Kumakain sila.
Iinom ng gatas.
Kailangan.
Ang aming inom ng gatas. Ang aming lalabiya. <laughs> Inom daw siya gatas, oh.
Takaw ng puti eh.
Kain daw siya cerelac, oh. Pakainin niyo to.
<laughs> O, diba?
Talagudrani. Kainin niyo to.
Survive lang sila sa ganyan mga guys, mga nanay, okay lang sila.
Hanap ng simot. Hanap simot.
Yan. Tapos mamaya, punasan natin sila.
Kain daw siya cerelac.
Kailangan may wipes tayo para mapunas natin sa kanilang ano, para hindi sa kanilang pisngi, sa kanilang mukha, para hindi maglagkit-lagkit.
Kain siya ng cerelac. Cerelac, cerelac. Kain daw siya cerelac. Ilalalabiya.
Yan. Yung gatas pala na binibigay namin kasi wala naman kaming budget talaga mga guys, mga nanay.
Salo siya cerelac sa aso eh.
Yung Bear Brand lang.
Da di da di da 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 di da di da da da
Mamaya, bigyan ko sila. Pero hindi pa ano kasi busog pa sila. Mamayang mga tanghali yan, bigyan ko sila ng gatas.
di da di da na na na.
Mga 11, mga ganun. Magagatas sila.
Pagkain ng bibi namin ng cerelac, cerelac.
Pero konti lang din ang bibigay ko. Kasi nakakaawa eh.
Do do di do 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 di do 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 do.
Hindi na talaga nagpapadidi yung nanay. Sinasaluhan mo pa.
La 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 la. La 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 la.
Pabigyan mo nga ako ng wipes.
Dito.
Lagyan dyan.
Nina, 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 na, na, na.
Sige.
Di da di da di da da da.
Busog na. Kain pa.
Aamon, bibi, bibi, bibi. Kakain na ng cerelac, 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 cerelac.
<laughs> Ayan. Busog na. Kunti na lang. O puti.
Kakain na yan ng cerelac, cerelac, cerelac.
Shih Tzu po sila mga guys. Shih Tzu.
Ang aaming bibi kain na ng cerelac.
<laughs>
Kain na yan, cerelac now.
Ayan, Shih Tzu po sila. Teka lang kuya.
Da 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 da. Di da di da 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 di da da.
Okay, tapos na. Naubos nila yung timpla natin. Kaya punasan muna natin yung mga pisngi.
Di da di da da di da di da da.
Ayan. Busog na. <laughs> So ayun guys, mga nanay. Yan, tapos na po silang kumain. Mamaya pong mga 11, bigyan ko sila ng gatas.
La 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 la.
Yes, bigyan ko po sila ng gatas. Tapos lalagyan ko ng tubig yung ano nila, yung kinakainan nila para makainom sila ng tubig ngayon. Oo, hugasan ko muna. Ano tawag doon? Yan lang ginagawa namin para makain sila sa mga nakakaraang puppies namin, ganyan din. Pero dati nagpapadidi kasi ng matagal-tagal yung nanay. Pero ngayon, iwan namin bakit hindi na siya nagpapadidi sa mga anak niya. At yun lang guys, mga nanay, sa susunod pa nating pagkikita, update-update na lang po tayo kung ano ba ang kalagayan ng mga, ano magiging kalagayan nila sa pag-ano ng cerelac. Sige, sa susunod nating pagkikita. Bye-bye. Yan, ayan, may tubig na. Diyan lagi yung pwesto nila, yung sapin na yan. Diyan lagi sila natutulog dalawa. Ang cute nila, ano mga guys. Yung babae yung puti at saka lalaki yung maliit.